Uh, sa ano, sa paputok, spaghetti, pansit, ano pa? Gravy, ah, uh, grahams, buk, ano ta, salad, buko pandan, soft drinks, siyempre, yan, paborito nila yan. Sila po ay sumusulat ng kanilang ah, masayang bakasyon. Okay. Yan po ang mga masisipag na mag-aaral ng uh, Six Emerald. Ayan po, uh, unang uh, araw ng uh, twenty twenty-four. Excited po silang pumasok. Ayan, and ready ready sila sa kanilang test. Ayan. Oh. Ah, yung iba po ay may ano po, yung iba yung iba may mga may hangover sa